Magandang hapon, Jos. Today, meron kasi kaming nabiling bagong baboy. So, bukod pa to sa baboy na meron kami, which is yung matandang baboy na, ay yung buntis na yun eh. Kasi nakita na nyo naman yung previous video natin ay pinakastahan na natin. So, one month na yung tiyan nun ngayon. Magwa one month na pala. So, ayan. So, ngayon, meron kaming nabiling baboy na maliit pa lang. Sa, kung sa Bisaya ang tawag dun ay lutas, bagong lutas. So, ang lutas ngayon dito sa <clears throat> sa probinsya ay three five na. Dati makakabili ka, makakabili ka ng baboy. Ang lutas, Jos, yun yung simula pagkapanganak, after one month, yon. Hindi na sila padededeen sa nanay. So, yun na yung lutas. So, only Bisaya can relate. And, uh, so, yun na-explain ko naman. So, eto siya. Ayan. So, magpapakain tayo ng baboy. Tahop. Ano sa pa sa Tagalog ng tahop?
Tahip.
<laughs> Oh, tahip daw. Isang basong tahip. At isang basong feeds. Starter yan, Jos. Yan yung para sa mga one to three months na chick, ay chicken. <laughs> Na baboy. So, ganyan lang magpakain. Magawa ng pagkain nila. Pwedeng ganyan. Marami namang ways. Isa lang to sa ways ng pagpapakain namin. Ayan, magpapakain tayo ng baboy. Oh, ang laki-laki niya. Two months na siya today. twenty-five. Oh. Huwag mo yan anuhin. Two months. So may ano namang manok to. So, ayun na. Welcome to our backyard. <coughs> So, ayun, medyo malaki na siya. Mag two months pa lang siya ngayon. So, yan. Gusto ko sana magkwento kaso napakalayo ko naman. So, ayun. So, andito lang siya sa backyard namin, Jos. Hindi naman siya nangangamoy kasi maliit pa lang siya. So, kung magsasabi na, oh, may mga kapitbahay kayo, baka nangangamoy yan. Hindi. Hindi siya, lalo na pag tag-init, hindi talaga siya nangangamoy kasi natutuyo. Natutuyo din agad yung ano niya, yung, yung tae niya, tsaka yung ihi niya. So, hindi ka makakaabala sa mga kapitbahay niyo. Unless sobrang dami na ilagaan mo. So, mangangamoy talaga yon. Ayun. So, ayan. Kaya bumili kami niyan, Jos, kasi eto ay parang libangan lang, kumbaga. Pero libangan, sa tuwing nakikita ko yung baboy, mm, tumataginting yung dollars, dollars sa mata. Yung wow! <laughs> Kung may dollars, dollars sa mata. Parang pera yung nakikita ko sa baboy. Kasi mahal ang kilo ng baboy ngayon, three fifty ang bentahan. Pero kung bultuhan lang, isang baboy yung bibilin sa'yo, siguro two seventy yung kilo. So ayun, ang laki na niya. Ang laki niya for two months. Kasi tatlong beses namin siya pinapakain. Umaga, tanghali, at saka gantong oras, mga hapon, alas kwatro to alas singko. So yan. <clears throat> Kumbaga, kung gusto niyo lang ng libangan, Jos, or kunyari nagbabalak kayo na mag, ano, yung mas okay kasi to sa birthday. Kunyari mag, magbe-birthday kayo mga malapit na, mga two months from now. So ito, maganda to pang para pabibili kasi kayo ng maraming baboy, masyadong masyadong mahal. Pag kunyari ilang kilo, ganyan, mantakin nyo thirty-five per kilo. So kung magbe-birthday kayo, sampung kilo yung bibilhin nyo, kulang pa. So magkano, three thousand five hundred kaagad. Eh kung nabili ka na ng baboy, antimano, aalagaan mo na lang, de isang buong baboy yung ma-, makakatay mo at maihahanda mo sa birthday mo. So ayun, eto kasi may parang, ang yung purpose niya ay may paglalaanan lang sana. So parang libangan na lang yung nangyaring pag-alaga sa baboy. So, kung libangan lang kasi, hindi nyo kailangang yung seryosong puro pure feeds yung ipapakain nyo para mabilis lumaki. Pag pure feeds kasi yung baboy, Jos, mabilis talaga lalaki yon. Ano, three months pa lang malaki na yung baboy mo. Ang kami kasi, parang, yun na nga, libangan, ginawang libangan. So, kung pwede rin katayin sa birthday ni Honey Pie, char! <laughs> Pero kung hindi matuloy yung paglalaanan namin, pero, <clears throat> yun lang, nakita nyo naman kung paano. Ang ingay naman. Oo, fish vendor. <laughs> Ayun.
Malakas kumain ng baboy. Baboy nga eh. Oh. Ako, malakas ako kumain. Baboy. <laughs> So, ayan na nga. Libangan, Diyos, libangan. Wala pa tayong update doon sa ano natin, sa baboy na kinastahan. Kasi magwa one month pa lang yun, di ba? Na nakastahan. So, magwa one month na yung tiyan nun. <clears throat> Ito, binili namin sa kakilala namin kasi may nagbenta, three five lang. So, ayun, dahil hindi naman siya na makakaistorbo sa kapitbahay, dito lang siya sa bakuran namin. Ayan, bakuran namin, sobrang sukal na, oh. Meron din tayo. Meron pa rin naman tayo mga native, Diyos. Yan pa rin yung mga native natin. May bagong pisa tayong native, oh. Dito sa kulungan para hindi muna sila mamatay at magkasakit. Oh, hi, chiki chicken. So nga pala, bago ko makalimutan, shout out, may nagpapa-shout out. So shout out nga pala to Dadang's World, Buhay Probinsya eight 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 four. <laughs> Sabi niya, eh, um, solid supporter siya ever since nung, ha? Wala. Kanang starter. <laughs> So solid supporter natin siya and viewers natin siya simula pa nung nagsimula tayong mag-vlog. And from Tarlac, shout out Dadang's World. Maraming maraming salamat sa support mo. And <clears throat> nakita ko yung mga video mo about sa mga backyard niyo rin yung mga inalagaan mo. So, keep up the good work. And sana patuloy nyo kaming suportahan anumang video may upload natin sa ating YouTube channel. And maraming maraming salamat. So, kung may mga katanungan kayo, Jos, about sa baboy and pag-aalaga, ayun, masasagot namin kayo. So, based lang din sa experience ulit natin, tulad ng pag-alaga natin ng broiler. Based on experience lang namin, hindi kami expert, pero based sa experience namin, matutulungan namin kayo. So, yung baboy na to, two months na, yung comment ni Dadang's World doon sa previous video natin kung ilang months na yung baboy na kinastahan. eight months na po yun. So, yun yung tamang months ng baboy para pakastahan nyo pag, ano, pag naghahanap na ng lalaki <laughs> yung baboy. Pag gusto nyo na silang pakastahan. So, eight months dapat. So, ayun, sa mga gusto lang maglibang, mag-alaga ng baboy, Jos, pwedeng ip-, ang ipakain nyo ay kangkong. Ayun, dami namin kangkong. Kaso lang hindi masyadong kumakain yung baboy namin. Kaya hindi ma-, hindi namin, hindi pa kasi pag two months pa lang yung baboy. So, pag siguro, pag more than three months na, kasi pag da-, sabi nila dapat pag within three months, naka-feeds talaga yung baboy. So, ayan siguro, pag more than three months na, pwede na natin haluan ng mga, mga, yung gabi, karlang, lulutuin nyo. So, yun, yung pinapakain muna namin sa baboy, yung nakita nyo kanina. At saka yung mga, minsan yung mga, yung Yung nyog, yung sapal ng nyog. <laughs> Yun, malakas din kumain yung baboy namin. So since hindi naman siya, ano, pang benta seriously, so ayun, pang libangan lang. Kaya yun lang yung pinapakain namin. Minsan yung mga pinaghugasan namin ng pinggan, ganun. So ayun, nandito lang muna tayo, Joe, sa content natin. Ayan yung native namin, oh, dami pa rin nila. Oh. Pag walang feeds, pinapakain namin ng bigas. Bigas namin na napakamahal-mahal pa naman ng bigas ngayon. Wala tayong magawa, walang feeds. Ingay naman. Nak nang. Dami pa rin tayong native Joes. Yan. So, meron tayong nakakulong, mga may mga sisiw. Ito yung mga, ang mas marami dyan, babae talaga. Talagang tinitira namin yung mga babae para paramihin pa. So, thank you so much, Joes. And don't forget to subscribe. Again, maraming maraming salamat sa solid supporters namin and viewers sa aming mga content. Kahit minsan lang kami mag-upload. Ingay naman. Ang ingay, bye-bye! See you next video, Joes.